Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Aileen, twenty-eight years old, from Pasay City. Isa akong single mom mga idol. Paano ba naman? Nagtiwala ako sa ex-boyfriend kong manloloko at iniwan lang kami ng anak ko. Aaminin ko na hanggang ngayon ay bitter pa din talaga ako sa nangyari mga idol. Ni minsan kasi hindi niya kami sinustentuhan ng anak ko. At namumuhay siya na para bang wala siyang iniwan na mag-iina. Kaya heto, kayod kalabaw ako para mabigyan ko ng magandang buhay ang anak ko. Nasa tabi, na, nasa tabi man namin siya o wala. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko mga idol. Muli ito po si Aileen. And I thank you.
I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget.
Dami namang kailangan bayaran. Pa naman to. Bayad dito, bayad dito. Ano ba naman to? Naniningil na naman. Bayadan ko na to ah. Dami namang inaano. Diyos ko, wala na akong kapera-pera. Kailan ba ako magkakapera? Lagi na lang ganito. Bayad, bayad, bayad. Kakarindi na. Mama?
Mama, meron po akong assignment. Pwede niyo po ba akong tulungan sa assignment ko?
Ano ba naman yan, Christine? Tingnan mo naman busy ang mama mo, oh. Ang dami kong ginagawa. Patulong ka na lang dun sa lolo mo.
Eh mama, hindi po to alam ni Lolo eh. Tsaka po sabi po nila, kailangan daw po sa assignment, magtulong daw po yung mama, tsaka po yung bata.
Nak, tingnan mo, oh. Ang dami ginagawa ni mama. Kay lolo na... Pa! Pa!
Oh, bakit? Anak?
Halika nga muna dito, Pa!
Oh. Ano yun?
Lolo, nagpapatulong po kasi ako kay mama sa assignment ko.
Ah, ay, ay nako. Apo, ay, ay, Christine, eh, nakita mo na ba si, si mama mo? Eh, busy, maraming ginagawa.
Eh Lolo, sabi po kasi ni teacher, mama daw po yung gagawa. Dapat po si mama. Mama, sige na, tulungan mo na ako, mama.
Ano ba? Busy nga si mama, oh. Ang daming ginagawa ni mama. Pwede ba? Doon ka... Pa, ikaw na muna dito. Di ko na magkanda ugaga.
Ah,
Ang dami naniningil sa akin. Etong kuryente, may disconnection na. Kailan pa ba ito babayadan? Diyos ko, di pa lumalabas pera ko.
oh, sige na, ako na bahala kay uh, Christine. Halika na, Christine, ako na magtuturo sa'yo, ha? Para hindi mo na maistorbo si mama. Di, magaling naman ako sa mathematics ba yan?
Mm, opo, Lolo.
Ha? Sa English? Oh, oh, sige na, para hindi maistorbo si mama. Ako na. Halika na dito, dali.
Mm.
Alam kong marami akong pagkukulang sa anak ko, mga idol. Sa totoo lang, hindi rin kasi ganun kalapit ang loob ko sa bata dahil naaalala ko ang ex-boyfriend ko sa tuwing nakikita ko ang mukha niya, mga idol. Kamukhang kamukha kasi ng anak ko ang ex ko. Pero eto na to eh. Kailangan kong panindigan at itaguyod ang bata. Ano pa nga bang choice namin mga single mom? Kundi kumayod at mag-ipon ng maraming pera, hindi ba? Wala naman akong ibang aasahan na katuwang sa buhay kundi ang sarili ko lang. Kaya nga laking pasasalamat ko na nandyan palagi ang tatay ko para suportahan ako at siya na din ang nagsilbing father figure sa anak ko.
Uy, Mare, pasok kayo.
Ay, salamat.
Sensya na ha, hindi na ako nakalinis ng bahay. Eh, biglaan kasi yung pagpunta mo eh. O ano, i-close na ba natin to?
Mm. Ay
Bilhin mo to lupan to.
Ay naku, ah, alam mo pinag-isipan ko na rin 'yan, hundred times na. At saka gusto ko na talaga mabili para matayo ko na yung business na gusto ko.
Oo, sabi ko naman sa'yo eh. Pinatagal-tagal mo pa eh. Ready-ready na to. Pipirmahan mo na lang.
Hmm, buti na lang andiyan ka, palagi mo akong tinutulungan sa lahat ng mga problema ko, ah.
<laughs> Siyempre naman, eh, trabaho ko din to eh. Kailangan, alam mo, kailangan ko rumakit kasi dami kong bayarin, Mars.
Mm.
Diyos ko.
Hmm. <laughs>
Nagkakanda, losyang-losyang na ako kakatrabaho.
Ayan, nasasabi ko sa'yo, eh, relax lang, 'wag kang masyadong ma-stress sa buhay.
<laughs>
Tulad ko, oh, ay nai-stressan ko na lang ito nga yung pagtatayo ko ng negosyo at buti na lang na andiyan ka gumagabay sa akin, Mars.
Naku, napakaswerte mo. Eh ako naman, eh diba, single mom ako. Yung magaling kong ex-boyfriend, nako, nandun. Kung ano-ano ginagawa sa buhay, binatang binata, iniwan kami ditong mag-ina. Ang kapal ng pagmumuka, grabe, wala, wala na talagang hiya sa katawan.
<laughs>
Ang kapal! Diyos ko!
Naku, hayaan mo na kung 'di dahil kinag ah, naghiwalay na dalawa hindi ka rin magkakaganito, maging successful yung buhay mo 'no?
Ay nako, <laughs> successful.
Oh.
Diyos ko, ang layo ko pa sa pagiging successful, ano?
<laughs>
Madami pa akong kakainin bigas.
Ay naku, ay ayan na ba yung anak mo si, ah, si Christine?
<laughs> Ah, ah, oo. Yan, busy-busy sa cellphone eh. Eh kasi alam mo, ginagawa ko na lang dyan.
Ay.
Pinapa-cellphone ko na lang, cellphone, iPad, lahat na lang kahit anong gawin niya. Parang di niya na ako abalahin pa.
Ay naku, 'di ba masama sa bata yun? Kasi yung anak ko, si The Junior, ay eh, may limit lang yung paggamit ng mga gadgets.
Oh. <laughs>
'Pag alas otso na ng gabi, ang ginagawa ko, pinapatay ko na yung wifi.
Hmm? Ah.
Oo, kasi delikado rin sa mga bata 'yan baka mamaya may mga pinapanood na 'yan na hindi dapat sa mga bata, 'di ba?
Ah, naku Mars, eh kung kaya ko lang tutukan niya anak ko eh, bakit hindi eh? Sa dami-dami ng ginagawa ko. Hinahayaan ko na lang siya mag-cellphone, mag-iPad-iPad dyan para hindi niya na ako maabala.
Ay naku, basta ako pinapaalalahanan lang kita ha. O paano, pipirmahan ko na 'to, ah.
Eh, oo, yeah, sige, pirma mo na. Let's go.
Hello?
Hello?
Ah, hello ma'am.
Oh, bakit kayo napatawag?
Eh, si Miss uh, Aileen po ba ito?
Oo, oh, bakit? Sino to?
Ah, ma'am, kasi iyak nang iyak na po dito si Christine, yung anak ninyo po kasi wala pa nagsusundo sa school. Ah, labasan na po nila.
Ah? Ay, oo nga no. Naku, kasi wala ba yung tatay ko dyan?
Ah, wala naman po, kanina pa po eh. Mga isang oras na po kasi nakalipas. Ah, baka may pwede na pong magsundo.
Ah. Ah, o sige, sige ha. Uh, itatawag ko na lang sa amin. Ako, nasa labas. O sige, sige, salamat ha.
Kaya salamat din po, ma'am.
Hello pa.
Oh, bakit nandito ako sa palengke? Nasikaso ko yung pwesto ko dito. Bakit napatawag ka, Aileen?
Pa, si Christine hindi nasundo sa school eh.
Ano?
Eh,
Ay, anong oras na? Diyos ko po, mag-aalas sais na ng gabi.
eh nakalimutan ko eh. Ang dami kong ginagawa eh. Pwede ba sunduin mo muna yung bata?
Ha? Ay, nako naman na. Aileen, eh, nako, kawawa naman yung apo ko. Hindi mo sinabi na hindi mo masusundo. Eh, dapat maaga mo sinabi para ako na lang pumunta doon sa school nila.
Nawala nga sa isip ko pa. Ang dami-dami kong ginagawa eh. May, may ka-meeting pa ako kanina eh. Sayang din yun.
Ah, o sige na. At uh, isasara ko na dito yung tindahan dito sa palengke. Susunduin ko na.
Sige pa.
Kawawa naman yung bata.
Okay.
Ay, ay, dito na lang po. Manong, salamat ha. Salamat sa bayan daw.
Mama!
Ay, Christine!
Lola!
Nako po, kawawa.
Lola!
Ay, halika na, at uwi na tayo.
Eh, sir!
Lola! Kanina pa ako dito, Lola!
Ah, huwag ka na umiyak, nandito na si Lolo.
Eh, sir!
Ah, bakit?
Ah, kayo po ba yung guardian ni Christine?
Ah, ako ga, ako yung lolo dyan.
Ah, sige pa, perma na lang ho dito para mayroon po kaming ah, ebidensya.
Ah, sige. Ay, nako. Salamat ha.
Lola, kanina pa ako dito.
Halika na.
Walang sumundo.
Ay, oh, sige na, nandito na si Lolo. Uuwi na tayo. Ha? Busy kasi si mama mo ay nawala sa isip niya na masusundo ka, ha? Ah, halika na, halika na. Ano ka ba naman, Aileen? Pati yung anak mo, napapabayaan mo na.
Pa, pasensya na. Eh, dami ko nga kasi talagang ginagawa eh. Eto, o, tignan mo, yung mga kliyente ko, hindi ko na maasikaso. Kailangan ko kumextra kita pa. Kita mo naman yung bayarin natin, sobrang dami.
Alam ko naman na parang hindi kang busy sa mga pinagagawa mo, pero isipin mo na may anak ka na asikasuhin. Tignan mo, iyak nang iyak yung si Christine sa school nila. Hindi, hindi magparang ka ang dagaga sa mga sa paghihintay sa atin kung sino magsusundo.
Ay, ano bang gagawin ko pa? Pagod na pagod na nga ako. Wala naman ako ibang, wala naman ibang gagawa nito ah. Ako lang ah. Di lang nasundo. Diyos ko naman pa. Dami mo naman nasasabi sa akin. Para naman hindi ako mabuting ina. Ginagawa ko to para sa anak ko pa. Ano bang asahan ko sa asawa ko? Wala naman. Kaya pasensya na, hindi ko nasundo yung anak ko. Pagod na pagod na din ako pa. Dami kong iniintindi.
Ay, nako. Alam mo, Aileen, eh, kailangan din na meron kang panahon sa anak mo. Alam ko naman na hindi maganda yung pinagdaanan ng, ng relasyon mo doon sa tatay ng uh, apo ko na si Christine. Pero isipin mo pa rin, anak mo pa rin yan. Galing sa'yo yan. Iparamdam mo naman sa kanya na tunay mo siyang anak. At daan siya sa, sa, sa piling mo. Ay, Aileen, hindi kita pinalaki ng ganyan. At dito naman ako para tulungan ka at gabayan. Pero Aileen, isipin mo, si Christine, ikaw ang mag-aaruga at mag-aalaga. Nakasalalay sa'yo ang magiging kinabukasan niya. Tandaan mo yan.
Alam ko sa paningin ninyo ay nagmumukha na akong isang masamang magulang, mga idol. Pero anong magagawa ko? Kung hindi ako kakayod, ano na lang ang kakainin ng anak ko at ano na lang ang magiging kinabukasan niya? Sinusubukan ko din naman maging mabuting magulang. Pero tatapatin ko kayo, mga idol, na napakahirap magtaguyod ng anak. Lalong-lalo na kapag mag-isa mo lang tong ginagawa.
Okay, welcome class sa ating Family Day!
Hi, ma'am.
<laughs> Nice to see you!
Hello, ma'am.
Hello po sa mga mommies na nandito. At saka, uh, mamaya lang po ihanda po natin ang uh, presentation sa mga bata. So, uh, feel, uh, feel free lang po na makikot-ikot dyan at mag-practice-practice. Okay? Labas muna ako, okay?
Ah, Apo, ha, galingan mo. Ay, <laughs> magiging proud ako si Lolo kapag nakasayaw ka dyan at makuha mo yung first prize. <laughs>
Lolo, nasan po si Mama?
Ah, nako Apo. Si Mama nagtatrabaho, nagwo-work, gumagawa ng pera kasi para may pambili ng mga gamit sa school, di ba? May dito oh, may pambili ng bag, lapis at kahit ano para sa'yo.
Eh, Lolo, dapat po Mama yung kasama dito eh. Bakit ikaw po yung nandito? Dapat mama ko, ako lang yung may lolo. Wala po yung mama ko. <laughs> Yung mga kaklase ko, puro mama, ako lang yung lolo.
Ah, Apo, huwag ka na umiyak. At saka, eh si, si Lolo mo na dito naman eh. Pamilya mo naman ako. At saka si Mama, eh, isipin mo na lang na naandun si Mama ha. Nagwo-work para sa'yo. At saka magpapalakpak naman si Lolo kapag sumayaw ka na dyan sa stage. Papalakpakan ka andito naman at saka, uh, sabi nga, family day. Oh, family mo naman si Lolo, di ba?
Ayaw, hindi po ba ako love ni mama? Kasi po, hindi po niya ako sinasamahan dito, Lolo. Lolo! Hindi ako love ni Mama!
Ay, Apo, huwag ka nang umiyak. Love ka ni Mama. Kaya nagtatrabaho si Mama para sa'yo. Huwag ka nang umiyak kasi, kasi babaya, oh, tingnan mo, sasayaw ka dun. Mapapanood ka ng mga tao. Tapos, eh, eh, umiiyak ka. Sige na, tahan na, tahan na, tahan na.
Yes, apo, galingan mo! Ang galing talaga ng apo ko.
<laughs> Lola!
Yeah. Sige!
Lola!
Ang galing talaga.
<laughs> Lola!
<laughs> Ah, ang galing.
Lola!
Sige, sayaw mo. Gayahin mo si Lolo. Ganito. Oh, kaliwa, kanan, dali, dali.
Lola!
Nakabi, napakabibo talaga ng apo ko.
Lola! Lola!
<laughs> Sige, ang galing talaga naman. <laughs>
Pa! Pa!
Ah?
<laughs> Tapos na ba?
Ay, oh, ay, Lin, dito ka.
Patapos na ba?
Ay,
Hingal ako. Diyos ko, ang tagal ng jeep eh.
ay, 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 si, si Christian, tinan mo, oh, oh, patapos na.
Ay!
Oh, ayan, oh.
Anak! Mama! <laughs> Mama! Sensya na pa.
Eh,
Late na ako eh.
sige lang, walang problema.
Pero...
Eh, ayan, si, uh, palakpakan mo yung anak mo.
Nak, galing mo, nak! Galing mo, nak! Nandito na si Mama! Thank you pa.
Chiquitita, tell me what's wrong. You're enchained by your own sorrow. In your eyes, there is no hope for tomorrow. How I hate to see you like this. There is no
Morning, nak! <laughs> Eto, hinanda ko na yung baon mo, ha? Eto yung mamaya kakainin mo. Para hindi ka nabibili sa kantin. Saka ubusin mo to, ha? Naku, huwag ka munang kakain ng mga chichirya. Nalaman ko, mahilig ka palang kumain ng chichirya.
Mama, kayo po ba maghatid sa akin sa school?
Oo, nak. Ako muna mag-ahatid sa'yo. Gusto mo ba si mama muna mag-asikaso sa'yo?
Siyempre po, Mama. Kasi po, miss na miss ko po kayo, Mama. Kasi po, lagi po si Lolo kasama ko. Sabi nila, hindi daw ako love na mama ko.
Hindi totoo yan, anak. Mahal na mahal ka ng mama mo.
Pasensya ka na kung laging wala si Mama sa tabi mo, ha? Busy lang talaga si Mama, madaming inaasikaso. Gusto kasi ni Mama. Maganda, maging maganda yung buhay mo, anak. Hindi kagaya ng buhay ni Mama. Kaya alagaan kita, anak, ha? Bigyan mo lang ng oras si Mama, ha? Ako bahala sa'yo, anak. Magiging okay yung buhay natin, anak.
Mama! Mahal na mahal ko po kayo, Mama. Thank you po. Kasi po hindi niyo po ako pin- pinababayaan, Mama.
Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal ka ni Mama. Halika nga dito. I love you, anak.
I love you, Mama.
Ang nauna at pilit na ginagayang live drama sa radyo. Dol, kami lang to. I F M Live Drama.
Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang I F M. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang I F M. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko, I F M. Ang idol kong F M, I F M.
ninety-three point nine.
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.